Yes po, isang magandang magandang umaga po sa ating lahat, mga kabarangay. Pinirmahan na nga po ng Pangulo ito pong enrolled bill at ngayon po ay ito na po ay isang Republic Act na at may numero po na 12232. Ang aking pong paulit-ulit na pag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Paki-like and share po ang anumang magustuhan. O Republic Act 12232. So, siya na po ngayon, <clears throat> mga kabarangay, ang nangingibabaw. At pinalitan na po o napalitan na po yung Supreme Court ruling na nagtatakda nga ng halalan sa December 1, 2025. So dahil Republic Act na nga po itong bill na ito, ganap na batas na siya, ay isa na siyang batas. Ang schedule po ng halalan, mga kabarangay, ay November 2, 2026. 4 na taon, tatlong termino. Yung mga three termers po ay hindi na po pwedeng humabol. Siyempre po, hindi naman po maiiwasan na napakarami na po ng nagsasaya. <laughs> Yung iba po ay talagang panay na po yung banat at kantsaw sa inaakala nilang mga content creator na bias daw na gustong-gusto o atat na atat na matuloy ang halalan. Okay lang po yun kasi nangingibabaw na nga po itong Republic Act 12232 or Term Setting Bill. Tulad po ng inaasahan, kahit hindi po pirmahan yan ng Pangulo, ay magiging Republic Act po yan. At si Attorney Macalintal po ay hinihintay lamang yung Republic Act number para po magpetisyon. So nandiyan na po yan, ay inaasahan po natin na anumang oras, araw mula ngayon ay pupunta na po sila sa Korte Suprema, mga kabarangay, para petisyonan nga po ang panukalang or ang batas na iyan. Kaya po, ano man po ang maging desisyon ng Korte Suprema, eh yan po yung masusunod, mga kabarangay. At may content nga po ako kagabi, yun nga pong Section 7, bagamat hindi po <laughs> ako abogado, ay sinabi ko po na maaari po na kung sakasakali po na magdeklara na unconstitutional ang Korte Suprema, eh yung pong pagsasaayos o fixed term na mula po sa 3 taon, 3 termino, ay pinalitan po ng 3 termino, 4 na taon. So yan po talaga ang fixed term. Yes po, yung mula sa 3 taon na termino, ginawa na pong 4. So ibig pong sabihin ay talagang pinix na po ang termino. Kaya lang, yung pong ibang provision doon, kagaya po ng paglilipat ng taon, siyempre po, lumalabas po na postponement yan, yung pagkakaroon po o dagdag or extension ng panunungkulan, holdover capacity, yan po ay isa sa kukwestiyonin po, sigurado ni Atty. Macalintal. Kaya, naisip ko po na kung sakasakali po, sa mga provision pong ito na naging Republic Act na, ay yung nga pong term fixing o yung pagpapahaba po mula po sa 3 taon ay ginawang 4 na taon. Sa ganang akin po ay hindi na po yan kukwestiyonan o kukwestiyonin ni Atty. Macalintal. Yung holdover capacity na lamang po at postponement po siguro, mga kabarangay. At kung sakali po na mangyayari nga yan, ay para magsasanib po yung term fixing na gusto po ng Senado at Kongreso at ang Supreme Court ruling na napag-usapan po sa LEDAC na 4 na taon sa 3 termino, tuloy ang halalan sa December 1, 2025. So, kapag nagsumite na po ng petisyon itong si Atty. Macalintal, siyempre asahan po natin na ang huling alas po o ang desisyon ay nasa Korte Suprema na po. Kagaya po ng isang content ko na technical or kung ano pa man, malalaman na po natin mga kabarangay kung ano talaga ang mangyayari. Ang importante po ay yan nga po, napirmahan na at yan ay Republic Act na po. Sa bagay, sabi nga po natin, kung hindi mapirmahan kinabukasan, lapse into law, magiging Republic Act din po yan after po ng kanyang publication. Kagaya po ng lagi kong sinasabi sa aking mga unang content, <clears throat> excuse me po, kung wala po sanang magpipetisyon, walang kokontra, eh yan po sana tuloy-tuloy na po yan. Kung walang kumontra, tuloy-tuloy na po yan. Wala na pong aberya sana. Eh kaya lang po, nandyan nga po yung grupo ni Atty. Macalintal para yan po ay petisyonan. Kaya po, hindi pa rin po nakakatiyak itong <clears throat> gusto po ng postponement na yan na nga po ang matutupad. Magkakaroon pa po ng hearing, mga kabarangay. Hintayin po natin at sigurado po na Ang hindi lang natin alam kung mabilisan po ang magiging desisyon niyan. Either paboran itong Republic Act na ito or itong Supreme Court ruling. So, lalo na lamang pong tumatamis, sumasarap ang barangay at SK election. 2025 po ba o 2026? Yan po ay katanungan, mga kabarangay, na masasagot o ang Korte Suprema lamang po ang makakasagot. So yan nga po, Republic Act na nga po yan. Republic Act 12232. Tatakda po ng halalan sa November 2, 2026. At para malinawan lang po ng lahat, kagaya po ng lagi po natin sinasabi, habang wala pang bagong batas, ang halalan ay nakatakda sa December 1, 2025. Ngayon po, ayan na, meron na pong bagong batas, Republic Act 12232. So, ang halalan po ay nakatakda November 2, 2026. Tiyak po, sasabihin na naman, <laughs> nagbalingbing ka. Yung mga hindi po nakakaunawa, okay lang po yan, mga kabarangay. Pero patuloy pa rin po tayo sa pagbibigay po ng update sa mga kaganapan patungkol po dito po sa barangay at SK election. Ang maganda po dito, mga kabarangay, ay lagi po natin titingnan, tututukan yung magiging pagkilos po o galaw ng COMELEC. Kung ano na po yung kanyang gagawin, kung magpapatuloy pa po ba sila or may mga ihihinto na po sila. So yan po yung mga magbibigay ng babala or magbibigay po para ma-detect natin or makita natin yung future ng halalan. Makakabanaag po tayo or magkakaroon po tayo ng clue sa mga ikikilos po ng COMELEC. Siyempre po, aabangan din po natin pagdating po sa Korte Suprema kung gagamiting argumento po ng depensa ay ito nga pong BARMM election. At kung gagamitin naman sa depensa ni Attorney Macalintal itong pagdadagdag ng 4 billion pesos sakasakali na ma-postpone nga ang halalan sa December 1, 2025. So marami po tayong matututunan, mga kabarangay. Mulat lamang po yung ating pag-iisip, kahit sino pa pong content creator na pinapanood natin, mali man siya o tama po siya, ay lalong lumalawak ang ating isipan. Maliban na lamang po sa mga talagang sarado po yung isip na kapag nag-comment out of bound po o wala na po sa topic.
Bilang panghuli po, mga kabarangay, kahit po ang term setting bill po na ito ay Republic Act na, ay hindi pa po ito ganap na ipapatupad hanggang wala pong desisyon ang korte kung yan ba ay kanyang kakatigan or itong petitioner. At kapag nakarating na nga po yan sa korte, kapag nakapag-issue o nag-issue ng TRO ang Korte Suprema, mga kabarangay, ay maka-cut nga po yan. Pipigilan po muna yan pansamantala, mga kabarangay. Sana po malinaw po sa inyo na may bago na nga tayong batas at kung ano po dapat ang sabihin ng batas, ayun lamang po ang dapat masunod. Coiners Ring.